There was no effort na tulungan ng edukasyon. Napakaraming problema. Classroom shortages, poor performance ng mga Filipino students sa international assessment, indicators of a system in crisis. Ano reaksyon niyo po doon?
Well, sa totoo naman, di naman po natin madedebate pa yan dahil talaga naman factual yung binanggit.
Opo.
Pero ang masasabi ko po, no, ang Kongreso naman po, lalo na ang House of Representatives, tuloy-tuloy naman po yung mga reformang ginawa natin. Sa totoo, itong academic calendar na ito, kahit magtanong po tayo sa ating mga magulang, sa ating mga schools, itong grades 1 to 3, ay tayo naman po ay pinaglaban naman talaga natin na unang-una, bawasan na ang subjects. At dapat doon tayo nakatuon sa mga subjects na masisigurado natin na magkakaroon ng reading, reading, reading comprehension at mathematics grade level appropriate at GMRC. Kasi Aljo, sa totoo, ang dami masyadong subjects. Pagdating mo ng grade 3, aabot na yan ng 9 subjects eh. Pero sa totoo, base sa mga assessment rin natin sa sarili nating bansa, ay meron mga estudyante hindi pa nakakapag... Di ba yung sabi nga ng PSA, di ba?
Mhm.
19.1 million ang functionally illiterate. So ibig sabihin, kailangan natin ayusin talaga yung congested curriculum.
Mhm.
Bawasan natin yung subjects. At yun po, nagawa na po natin. Itong academic calendar na ito, grades 1 to 3, nag-a-adjust na sila para 5 subjects na lang sa grade 1, 5 subjects na lang sa grade 2, 6 sa grade 3 dahil dadagdagan ng science.
Mhm.
Ang punto ay nakatuon lahat ito sa functional literacy.
Mhm.
Ngayon naman po, kami sa House, sa grades 11 and 12, ayun naman po, nakita niyo naman po na meron na kaming naipasa on third and final reading. Tapos sa ibang parte naman po talaga, no, na marami panukalang batas na bago ngayon, katulad yung career progression law, yung para nagbibigay po ng karera sa ating mga guro at para maganahan sila at ma-reward sila sa ginagawa po nilang trabaho sa ating mga eskwelahan. Nandiyan na rin po yung bagong ECCD Act na kailangan implement na rin po ng ating executive department.
Oho.
Yung pagsisigurado na yung mga bata below 5 years old ay mabigyan ng nutritional food.